Dahil binigay ko kay ate at kay mama yung carpet namin dito sa bahay, ay heto mga mare, bumili ako ng bago.
Go.
Heto nga yung pinaka first time na bumili ako ng carpet online mga mare dahil madalas ay sa All Home ako bumibili.
So,
So ang size nga pala nito ay one hundred fifty by one hundred eighty centimeters. Saktong-sakto lang dito sa aming maliit na sala at okay naman yung design, parang three D. Para sa akin, okay naman yung quality niya sa price niya.
siya.
Maraming mga design na mapagpipilian. Tapos mas okay din kung meron kayong center table sa gitna para hindi masyadong nagagalaw itong carpet.
Ilalagay
Ilalagay ko na lang yung link sa comment section mga mare kung saan ako nakabili nitong carpet. At habang tulog pa din yung mag-ama, heto at nilinis ko na din yung gilid-gilid ng aming daybed.
at dito
Ito kasi talaga nasusuksok yung mga kanin-kanin, mga ibang pagkain na nahuhulog, meron pang mga buhok at mga alikabok.
but
Buti na lang din talaga hindi ako nahirapan dahil gamit ko yung portable vacuum cleaner ni Daddy Ton sa kotse.
at
At sa mga nagtatanong sa previous video namin kung saan kami nagpagawa or bumili nitong aming daybed ay sa Princess and Ronon Furniture nga po pala.
cost
Customized nga pala ito at sukat na sukat para dito sa space na ito.
to
Nagpalit na din ako ng throw pillow at hindi ko alam kung bumagay ba itong aming carpet dito sa aming sofa.
pa
Pagtapos sa sala, of course, dito naman tayo sa ating kusina.
het
Ito mga mare, bumili ako ng glass pot. Matagal ko na itong gusto pero medyo kinakabahan ako bumili dahil baka mag-crack. Yung unang order ko nga nito ay basag nung dumating sa akin at buti na lang talaga ay mabait yung seller kaya naman nagpadala kagad.
yung
Kaya naman heto at bibinyagan ko na ng masarap na ulam.
kaya
Medyo umuulan-ulan itong araw na ito kaya magluluto ako ng chicken sotanghon. So heto, nagpakulo muna ako ng manok at nung kumulo na nga itong ating chicken breast ay hinimay-himay ko na.
so kapag
Pag ganitong naghihimay ako mga mare ay talagang tumitikim ako. Masarap kasi yung nilagang manok mga mare, yung wala talagang lasa.
sa
Sinet aside ko muna ito at mamaya na lang ako magluluto ng chicken sotanghon dahil baka maubos yung sabaw.
paw
Partneran din kasi namin ito ng lumpiang Shanghai kaya heto at nagtimpla na ako. Pag ganito nga ay dinadamihan ko na para meron kaming stock na lumpia sa freezer at madaling maluto.
to
Bumili pa nga ako nitong pang-wrap ng mga lumpia mga mare at hindi naman siya nag-work kaya wag nyo nang bilhin.
mat
Matigas kasi yung ulo ko pero pangalawang order ko na yan mga mare. Last twenty twenty-two nag-order ata ako niyan pero nag-work naman. Ngayon hindi. Kaya ayun, tinapon na lang namin.
kaya
Kaya ayan at nagmano-mano na lang kami ni Daddy Ton dito sa lumpiang Shanghai. Prinito ko na din at nag-start na din ako magluto ng sotanghon. So dito nung una nagpakulo ako ng tubig.
so
Ngayon naman ay maggigisa ako at itatry ko nga lang kung talagang hindi siya magka-crack.
ewan
Ewan ko ba, parang may trust issue ako sa mga ganito. Pero so far mga mare, ang ganda niya. Wala namang defect at talagang maganda ang pagkakaluto ng aking sotanghon. Willing-willing ako habang nagluluto mga mare dahil kitang-kita talaga yung ulam na niluluto mo.
mo
Anyways, three liters nga pala ito at kung bet nyo din ito, marerecommend ko talaga. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section kung saan ako nag-order.
so
So hayan, tapos na ang ating chicken sotanghon. Naku, ang sarap-sarap maghihigop, lalong-lalo na eh paulan-ulan ngayon.
nag
Nag-add na din ako dito ng maraming leeks. Mas masarap kasi ito kapag maraming leeks. Yung malungkot lamang eh etong aming lumpiang Shanghai. Di ko alam kung bakit kumulubot yan. Ano ba ang aking nagawa? Pero so far masarap naman. Bawi na lang next time.
het
Ito nga at kakain na kami at si Daddy Ton nga ay naglagay pa ng chili oil. Kayo, anong ulam nyo ngayon? Comment nyo naman. O siya, tara kain tayo. Bye!
Eto nga pala yung bago kong nilalaro mga mare, P H Pasay, at munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lamang.
Sobrang
Sobrang daming games nga na mapagpipilian pero ang madalas nga nilalaro dito ay Super Ace.
two
zero zero nga ang binet ko dito, spin ka lang ng spin at pwede ka magkaroon ng free na ten spins.
yung
two hundred nga na nabet ko mga mare ay nanalo pa ng five thousand eight hundred eighty.
uulit
Ulitin ko itong game lang ay libangan at syempre kapag may extra lamang.
marami
Marami din ako ang napanalunan na combo kaya yung five thousand eight hundred eighty kanina ay nanalo ulit.
kapag
Pag nakapag-super win ka mga mare ay pwedeng pwede mo na din kagad i-withdraw yan.
katulad
Tulad dito yung napanalunan ko the second time ay pwedeng pwede kong i-withdraw.
madali.
Madali mag-cash in, madali din mag-withdraw. Kaya kung interested ka ay may link ako sa comment section. Again, for adults only at libangan lamang.